So welcome to my vlog mga lods pala yan. So nakikita nyo naman mga lods, ito ang niluluto namin. Yan yung lechon na ulo ng baboy mga lods. Napakasarap yan mga lods. So tara, hindi yan pista mga lods ha, wala tayong pista. So ano lang, naghanda lang kami ng ang lechonin kasi nga may ano, uh, merong ano uh, celebration dito. Celebration kasi ano, uh, kinasal yung kapatid ko. At saka uh, natusan kami magluto ng lechon ng ulo ng baboy yan. So napakasarap yan mga lods. Kitang kita naman ang itsura. Uh, ulam na ulam yung pagkalechon namin. Ito yung lechon, it's pinaka the best na mga uh, pwede panghanda. So yan yung ulo ng baboy yan. Uh, so ulo lang yan mga guys, ka ulo lang kasi nga uh, ulo lang pinaluto namin. So yan, ginawa namin, uh, naglagay lang kami ng mga uling. Uh, hindi yan inano namin para hindi siya masunog. Tsaka ano namin, nilagyan namin ng coke yan para uh, uh, katakami yung ano niya, yung kanyang juicy. Ang masasabi natin yung kanyang uh, ang kanyang mga balat is maging okay, maging parang lechon talaga siya. <clears throat> So yan yan mga lods, ginagalingan namin yan. So yung tropa ko nga pala yan, yan yung nag ano, nag-ikot-ikot. Uh, so mano-mano kami dito. Yan, gawa kami ng paraan para makaluto kami ng lechon. Yan, actually matagal na matagal na luto yan mga ano mga lods, uh, more than ata mga nag-start kami is eight tapos uh, hapon na. Matagal kasi yan eh, hindi ano hindi agad yan na ano. So pero uh, ano namin naluto rin. At yan, at naging okay-okay na yan pagkatapos. Habang nagluto kami, yan, uh, nag-inuman muna kami ng mga tropa namin dyan. Sa, uh, sa gilid na yung mga tropa namin. Uh, nag-enjoy lang, load lang. So habang nanonood, umiinom, yan. Kasi linggo, kapag linggo is uh, pichil day. So nagiinom kami dyan uh, habang uh, nanonood ng lechon. So yung amoy pa lang is napakasarap talaga yan mga lods. Napakasarap amoy pa lang ng ano, lechon, tatakam ka talaga. Yan yan naman kaluto. Napakasarap yan mga lods. So pwede nyo i-try, magluto kayo uh, buo, kung buo ang gusto nyo. Susunod buo na yan lods, uh, ulo lang muna kasi walang budget. <laughs> So yan, ulo lang muna yung ano namin, uh, niluto. Yan kasi ano na, na uh, ano ko ng bayaw. Sabi ni bayaw, lutuan mo ako ng lechon, yung ganito ganito. Yan. So niluto naman namin. So tinulungan ko na lang siya para maluto ang ulo ng baboy. Yan. So ulo ng baboy, napakasarap yan. Lalo na yung mga lamang loob yan, mga mga lods, napakasarap talaga yan.
So kitang-kita nyo naman kaluto namin. So kami lang gumawa niya ng ano, ikot-ikot ng at saka kahoy ng bamboo. Kasi mainit talaga dyan. Mainit na part dyan. So nilagyan na namin ng ano, uh, plywood para <laughs> hindi kami talaga maano. Uh, kasi nga no, mainit talaga yung baga ng ano, yung uling. So mainit talaga. So nilagyan na lang namin yan. Yan yung, yan yung pinsan ko. Tingnan mo yung mukha. <laughs> Yung pinsan ko, siya naman nag, ah, naglipat, nagpalipat-lipat na kami kasi ako kasi mamaya mag-ano niyan. So yung pinsan ko muna. Yan, yan si Makoy. Yan, ito yung mukha ni Makoy. <laughs> Ang mukha talaga ni Makoy. Yan, napakasarap talaga. So kapag tinitingnan ko, napapalaway talaga ako kapag tinitingnan ko yan. Kaya nga, ano na lang ako. Kasi iniikot-ikot yan. Mausok talaga mga ganun, mga ganun. Kaya hindi na namin. Saka yung ano niya, apoy talaga is mainit. Nilagyan namin. <laughs> Yan talaga yung mukha ni Makoy. So, gi-enjoy kami niyan dyan. Tingnan mo naman. Yan ng uling. Kasi malayo na. Eh, pinalapit namin yung uling para mabilis maluto yung ano, yung ulo ng lechon. Yan guys, napakasarap yan. So napaka ano, juicy yung ano niya. Tsaka masarap talaga siya. Try niyo, masarap talaga ang ulo ng lechon. Napakasarap. Takam na takam na ako niyan. Kaso nga lang hindi kami naka... <laughs> Naubos kasi agad eh. Kasi ulo lang eh. So see you ano na lang sa paglilechon. Okay lang, babawi na lang kami. So napakasarap yan. Hindi, pero hindi ako naka naka ano, try pag ano, nakatikim, kumbaga, hindi ako nakatikim ng ano, kahit ano niya. Pero at least okay, solve yung ano namin pagluluto. Uh, na-appreciate namin yun. So yan lang muna. See you next vlog and subscribe my YouTube channel.